Magandang gabi, guys. Ayan, tayo nagbabalik dito sa ating munting channel. Ayan, para mag-discuss. Hindi coins ang ating pag-uusapan, guys, sa araw na ito, gabing ito. Ayan, magandang gabi po sa lahat. Ayan. Ang pag-uusapan natin, guys, ay ito po ay tungkol sa ating mga boksingero. Ayan, ang boxing naman tayo ngayon. Ayan. Tungkol sa, syempre, maano tayo sa mga uso, marami mga vlogger, mga commentator na sinasabi nila na ano, doon sa laban ni Casimero, guys. Ayan. Update tayo doon sa laban ni Casimero kasi nga sabi nga nila, Inoue, Inoue, Monster. Ayan. Ibig sabihin ni ano ng ating Japan, kung tawagin nila, guys. Ayan. Maraming balita-balita, ayaw lumaban. Matagal na sanang naano yan, guys. Yung mga ano natin na commentator, ayan. Ayan, mga boxing fanatics dyan, ayan. Tayo nagbabalik dito sa aking YouTube channel, Samuel Soriano TV 29 po. Ayan. Yung Casimero, talagang ganyan yan. Maangas yan, guys. Maniwala kayo sa akin. Pero napakabait. Ayan. Matagal na natin sinusubaybayan yan. Doon nga sa laban ni Rigondeaux nga. At saka John Riel Casimero po, angas ng Pinas. AKA, ayan. Quadro Alas, AKA, ayan. Nanalo tayo doon sa laban na yun, ayan guys, yung sa laban ni Rigondeaux at saka ni Casimero. Ayan, marami pumusta doon sa Rigondeaux na yun. Nasa Yamaha tayo noon, guys. Ayan, nung sinusubaybayan pa natin yung kanyang career. Ayan, hanggang sa lumaki na lumaki. 3 division world champion nga yan, ayan. Galing sa mababang division, ayan, hanggang sa umangat. Andun pa rin, malakas talagang boksingero. Pero yung kanyang pananalita, guys, maniwala kayo. Yung kanyang pananalita, ganun lang naman siya magsalita. Ayan. Talaga yung kanyang ang signature eh. Kung tawagin nila para mabenta ang laban. Ayan, marami mga basher ngayon na naglalabasan. Ayan. May napanood tayo dito sa ating nag-research tayo kung anong balita, guys. Doon sa ating GB Tan, ayan, vlog. Ayan, yung ating kaibigan na vlogger, ayan. Sinasabi nila kasi na bibitawan ni Masayuki Ito ang ating boksingero. Pero hindi naman totoo. At napatunayan yan doon sa kanilang live. Ayan, doon sa GB Tan. Binanggit nila doon na hindi talaga bibitawan ni Masayuki Ito ang ating boksingero. Yan. Kasi nga, kung bibitawan niya, palagay natin eh, ekspresibo naman ang kanyang panalo. Knockout first round si Camelo Sanchez, Saul Sanchez pala yan. Ayan, Saul Sanchez po na boksingero po. Ayan, biruin nyo, TKO. Gutom pa yung guys. Ayan. Hanggang 128 lang ang kanilang ano. Hindi siya pwede magpalaki. Lumampas ng 128 kasi lampas na siya doon sa super bantamweight. Kung tawagin nila, lampas siya ng Ayan, lampas siya, ibig sabihin 122 exactly yan sa bantamweight. Oo. Kaso nga lang lumampas. Kaya nga para matuloy ang laban, ayan, nagbigay ang kalaban ng ano kung hanggang doon lang, hanggang 128 lang. Ayan. Pure na lakas na yung ipinapakita niya, guys. Ayan, pure na lakas. Ibig sabihin talagang ikaw ba naman hindi kumain eh. At saka malaki pa yung glove mo. Sabay ngayon knockout. Sabay ngayon doblado na yung kalaban. Pustahan yata doon sa odds. Ayan. Pero hindi tayo nakapusta, guys. Ayan. Tungkol naman doon sa ano ni Bad Aratilis po, ayan, si Aratilis po yung kanyang alat, yung vlogger na kanyang pinapanood din natin, na kapatid natin vlogger, ayan. Talagang iniidolo niya si Casimero, guys. Ayan. Marami naman nagsasabi na ganyan talaga ang boxing, sabi nga nila, palakasan. Hindi natin alam pagdating ng panahon, siyempre 35 na siya, pag susunod na taon 36, ibig sabihin. Ayan. Pero kalakasan pa ng General Casimero. Ayan. Ang ating iniidolong boksingero. Talagang malakas, guys. Kaya nga tayo nandito para i-vlog yung mga sumutsaring mga binabatikos sa kanya. Ang daming nangyari. Ayan, porket maraming natalo siguro doon sa laban na yon. Sigurado maraming natalo sa laban na yon. Kapwa Pilipino sinisiraan. Ayan, kasi hindi nila matanggap, guys. Nandun pa yung kanyang lakas. Ayan. Kaya nga marami nga nagsasabi na fake news. Ayan. Fake news pala yung sinasabi nila, guys. Fake news ang sinasabi nila na bibitawan siya ni Masayuki Ito. Ayan. Nagsalita na sila tungkol doon sa kanyang ano sa laban na yan na hindi siya bibitawan ni Masayuki Ito. Malakas naman kasi kumban siya ng 1 year sa Japan at pinagkakaisahan siya. Eh, meron naman mga ibang bansa tulad ng Saudi Arabia. Ayan. Prince. Ayan, biniimbitahan siya doon para makalaban. Ayan. Napakagandang opportunity sa kanya at malaki talaga ang kanyang kikitain. Yun naman si Kangkong na tinatawag nila yung <laughs> ano ba naman, Server Boys. Ayan, <laughs> TV. Server Boys po. Ayan, ang kanyang mortal. Ayan, mortal na kalaban. Mortal na against Casimero po. Ayan. Kung ano-ano na lang sinasabi niya na kangkong, laos. Ayan. 1 to 3 rounds ang kanyang sinasabi. Ay, sigurado, sinabi niya na mapupusta siya doon kay Saul Sanchez pala. Ayan. Sorry po. Saul Sanchez po. Ayan, pupusta siya doon. Eh, natalo. Ayan, kaya Another sama ng loob ulit ang kanyang napala doon sa pustahan na yan. Ibig sabihin, malaki talaga ang kinita ni Casimero sa laban na yan, guys. Maniwala kayo sa akin, bukod sa pusta niya. Malamang pumusta yung magkapatid na yan. Ayan, business kasi ang boxing, maniwala kayo sa akin. Business ang boxing. Ayan, napupolitika ang ating boksingerong Casimero. Ayan. John Riel Casimero po. Yan po ay ano sa pananaw natin ha. Ayan, nakapupolitika. Ibig sabihin, marami sanang may bibigay pa na laban na magandang laban. Isang kondisyon na lang yan. Nakita niya kung lalaban daw si... Nakita natin doon sa kanyang vlog na sinasabi niya na kung lalabanan siya ni Inoue, ang kukunin niyang partner doon sa kanyang training camp ay si Tank Davis. Ayan. Siguro nga naman paghahandaan ng gusto, Inoue, Inoya, Inoue, at saka versus Casimero. Ayan, Quadro Alas at Monster na, tinatawag nga nila. Pero marami nagsasabi, hindi daw monster. <laughs> Ayan. Turtle daw, sabi ni Casimero. Ayan, guys. Update naman tayo ngayon. Ayan. So, update natin ulit kung ano. At marami namang pausalod naman. Ayan, kung ano-ano naman ibinabalita tungkol sa ating boksingero. Ay, Pilipino tayo, guys. Dapat kampihan natin, hindi yung ibinabagsak natin ang kapwa natin boksingero. Ayan, malakas naman talaga. Ayan, wala naman tayong papatnubay na hindi yan malakas. Talagang napakalakas na boksingero. Ayan, aka John Riel Casimero po. Ayan. Mabuhay ka, boss. Ayan. So hanggang dito na lamang po. Magandang gabi po sa inyong lahat.